Mga Marites, bago tayo mag-blind items, make sure to like, share, and subscribe to MU Entertainment's YouTube channel. At kung blind items hanap mo, pwes talasan ng isipan at pagganahan pagiging Marites dahil nandito na ang segment na inyong kinahumalingan at pilit na inuhula ng
The Who!
The Who!
Ang unang hashtag, hindi pa ready.
Yan, ako
Hindi pa
Are you ready?
yan.
ready?
So, I'm ready na.
Nope.
Okay. But itong aking blind item ay hindi pa ready. Maikli lang to. Kwento ito ng dating magjowa na parehong mga artista, aktor at actress na parang pinaplano na sana nila o iniisip na nilang magpakasal.
Magpakasal.
So maraming nagulat din at nagtaka, bakit nauwi sa hiwalayan instead na doon na sana papunta. Yan. Kasi parang sabi nga nila, parang pareho naman na silang matured, pareho naman na silang of age para mag-settle down. So what went wrong? So yan yung hindi yan masagot eh. May mga iba-ibang espekulasyon. Then nalaman ko na kaya pala hindi ito natuloy dahil itong si aktor ay nagsabi raw na hindi pa siya ready. Yun. Yun lang. Kahit na sabihin mo na ilang taon na din si aktor, pwede na talaga. Kumbaga, yung mga ibang kasabayan niya ay may mga pamilya na, may mga anak na. So, syempre, nagulat, nasaktan din si actress na hindi ka pa ready, hindi, ano, parang ano yung nakabalot doon sa hindi pa siya ready, na hindi pa siya ready magpamilya, hindi pa siya ready pakasalan ako, hindi pa siya ready mag-settle down kami, or
Hindi pa siya ready bembangin ako?
Pero matagal na sila.
Charot.
oo, in a way, saka parang ang okay naman sila, parang they look good together and everything.
Tawan-tawa sila.
Yan. So, yun pala yung reason nun na si aktor mismo ang nagsabi na hindi pa siya ready.
Baka akla.
Pero sila pa rin.
Hindi naman, ewan. Oo,
Sila pa rin ngayon.
Ay, naku.
hindi na, hindi na, hindi, hindi, hindi.
Napaewan.
Hindi, hindi ko masabi kasi nga, siya na nakakaalam nun, di ba?
Ah!
Ah.
Basta ang sagot niya, hindi pa siya ready.
So hindi na sila ngayon.
Hindi na.
Nope.
Yun ang reason. Okay, so,
Pero hindi sila magka-love team. Magka-relasyon lang sila. Ay, ang tagal.
hindi ko alam, eh, iniisip ko kung nagkasama ba sila. Oh, yan.
Tingnan na.
Parang hindi naman masyado. Yan. Okay. Okay na yan. Diyos me.
Ah, oo nga.
Oh,
Mm.
okay, oh, of course.
Hindi akla yan.
Hello, Tita Bebot ng Coloretti
Talaga.
Pop.
Clothing. Ay, nako, marami silang mga bago. So, go, go na sa Scout Torillo Corner, Timog Avenue. And, of course, to my cousin Irene. Again, thank you so much. Pareho kami nag-enjoy kay Lee Chae-min. Yon. So, Lee Chae-min, take care.
Ha? Grabe.
Because I care.
<laughs>
Charot!
May ganun level.
<laughs> Hindi, super okay po siya talaga. No, walang halong etcho si Lee Chae-min.
Ay. Sino? Ah.
Gwapo, mabait, humble. Sana hindi magbago.
Papalit na nga siya eh. Rose Garcia Lee.
Mabango.
Di ba Lee apelido?
Ah, oo, mukha naman.
Lee apelido nila yung umpisa, di ba?
Oo.
Oh, so, Rose Garcia Lee.
Chae-min Lee.
Ah.
Lee Rose. Lee Rose. Hindi no, just me, para ko ng anak yan, 25 years old lang.
Ay, ano naman, si Vic Bello nga, tsaka si Heidi.
<laughs> Grabe siya. Wala yun.
<laughs> Ganun level.
Anyway, yun.
Ang layo.
Nakakaloka. And of course, hello Ate Janet. Hello Mars Ching. Hello kay Ninong Boyet, Ate Maribel. Who else? Who else? Naku, I'm sure may nakalimutan ako. But anyway, yun na po. And to my unico hijo, Gio. Basta alam mong I'm very proud of you. Yun.
Okay. May gusto akong sabihin, wag na lang. Oh, dahil dyan, next <laughs> hashtag. Hindi aware.
Hindi aware.
Oh.
O yung isa ka hindi ready, ito naman hindi aware.
Aware. Oh, ano ba yan?
May kinalaman naman ito sa isang magandang actress na feeling niya talaga concert performer siya.
Oo nga, no?
Oh.
Ay, ang bilis.
Concert performer.
<laughs> Ang bilis,
Ang bilis, ah.
Na wala siyang masyadong ginagawang project ay maliban sa papapwesto-pwesto.
para alam ko na.
Ang tawag doon, di ba, pag nagpe-perform ka sa mga bar, mga ganyan, pumupwesto. Ngayon, parang binigay sa kanya yung isang buong set. Pag sinabi isang buong set, mga at least walo, mga
30, 45 o ano na.
Oo, 10 kanta.
walo, 10 kanta yan, ganyan, mga ganyan.
Oo.
So feeling niya talaga, concert artist siya. May paturo-turo pa siya sa mga audience na ganyan, ganyan, ganyan. Na hindi niya namamalayan, yung mga taong nanonood sa kanya, labas-masok, umaalis, may pumapalit. Kunwari tayong apat na nasa isang table.
Oo, may umihi gano'n.
Hindi lang
Oo.
Naalis na.
umaalis na talaga. Tapos biglang may pumapasok.
Yosi sa labas, oo.
So, ganun siya ka-clueless <laughs> na hindi siya aware na yung audience niya
Na
Ay, hindi.
paiba-iba na.
oo.
Kaya hindi
Tsaka hindi siya bet.
Hmm.
Hindi nag-e-enjoy.
niya, siguro, hindi siya, hindi nag-i-enjoy.
Oo, hindi siya bet. Pangit ang boses, ganon?
Actually, kumakanta naman talaga siya.
Ah.
Rakista nga ang kanyang peg nung umpisa siya pumasok sa showbiz eh.
Ay, naku, alam ko na. Kaya kaklase mo yan eh.
Di ba? Ay, ayoko na.
<laughs>
Ayoko na sa'yo.
Truly.
Ha?
<laughs> Nakakainis ka.
Kaklase niya yun.
Sasabihin ko pa naman ang mga angkulo ko. Sabi ko, ano siya,
Oo.
Di ko kilala.
Napaisa siya sa may pinakamagandang mukha nung pumasok siya sa showbiz, pero niredefine niya ang kagandahan sa pamamagitan ng pagpapa-enhance
Ah, actress.
Ah.
Okey, gets ko na rin kung sino.
ng kung ano-ano.
Kaklase nga niya.
Correct, oo.
So, nakakatawa siya.
At eto ka, pinapaalis niya yun sa classroom.
Bakit?
Kasi gusto siya na. Ay, paalisin mo na yan doon.
Basta kumakanta siya, na feel na feel niya,
Magaling siya.
Tama, rakista nga 'yan.
nag-headbang pa siya, gumaganon-ganon pa, oh. Pero pag titingin siya, iba na pala yung audience sa kaharap niya.
Mas makatulog.
Kaya hindi siya aware na pag ginaganon niya.
Ah, nababago kasi mga mukha niya.
Uy, maganda siya ngayon, ah.
Ayun na nga yun.
Ah, gano'n
Oo,
Oo.
ba?
sana enough na.
Eto na, ayan yung pinakamaganda niya.
Sana
Ngayon.
Ayan ngayon.
yan na yun.
Oo. Ayun, niredefine niya.
Yan na, maganda siya ngayon, in fairness.
Oo.
Oo.
Diba? So
Yung pag
Wag mo nang dagdagan.
magandang actress po ito. Wag na, wag na. Nahulaan na rin yun naman niya. Tsaka,
Kami na ang nagsasabi. Enough.
yun lang. Maraming salamat na sa inyo. Kayo talaga. Lani Chuleko Mitchell, maraming thank you. Marietta Green, <laughs> Lolita De Dios Katsuki, Ate Josie Johnson Dagami, Lee
Nahirapan ko kayo.
Oh, lagi naman.
Reyes, sina Roger S. Merge, <laughs>
Parang bago ng bago.
Yes, oo.
ni Lucian Colonel Jundi Mayuga, Simas Family ko.
Oo.
Magandang Ideal Vision, Faces and Curves, Mwell, Madam Sheikha Balrevilla, Gabay Guro, Dr. Pong Magtibay, Dr. Jess Saulis, and Dr. Jerome Laceda. O, yan.
Thank you, Honey Biray, ayan.
Ay, Honey Biray, hello, thank you.
Kakaloka.
At ang next hashtag, F-Bodies.
Kung ano man yung F, bahala na kayong
Alam na. Ay.
Fukerat. <laughs>
Ano ba yan?
Ano dito, isang controversial, maganda, sikat na actress.
Teka lang, teka lang. Bago mo ituloy yan, sabi ni Dean June, pahihirapan niya daw
Ah. Pahihirapan ko kayo.
Oo.
tayo. As if naman may nahulaan na kami sa mga blind item mo. Go!
Eh, talaga kasi nga mahirap 'to, 'di ba? Demandable 'to.
Ay, demandable.
Demandable. <chuckles>
Kaya isa ring ano, ito namang aktor baguhan pero may name na rin.
<laughs>
Ah, leading man material din kumbaga nagbibida-bida na rin sa mga series.
Oh.
Sila pala ang F-buddies kapag walang jowa si girl.
Ayusin mo yung F-bodies, ha?
Oh.
Pag lang jowa si... So girl naman ng F-body.
Oh, girl, oo, sila yung F-buddies kapag walang jowa si girl. 'Pag may jowa si girl, hindi sila F-buddies.
Si girl ay actress.
Ah, so 'pag wala lang.
Oh, actress 'pag wala lang.
Kailangan laging meron.
Eh, this time walang jowa si girl kaya
Ba yun?
Sila.
sila ngayon ang F-buddies.
Sino?
Kumbaga na-rekindle na naman yung kanilang F-bud or hindi ko nga
Hirap i-spell no rekindle.
Oh, ano na lang?
alam. Yun lang ano lang, one of
Anong clue?
Rekind na lang.
those lang.
Anong clue? Si actor, baguhan.
Eh baguhan, hindi naman baguhan, parang meron ng matagal na medyo relatively new ay <laughs>
May name na. Relatively new. Big words, ha?
Oo, basta rin meron nagkaroon din siya ng controversial issue, 'di ba?
<laughs> Rekindle. Relatively new. Ang dami mga.
Yun, parang hindi ko alam kung galing siya sa isang reality show kasi hindi ko siya kilala masyado.
Wow!
Sino yan? Yung
Yung girl.
Yung guy. Ay, yung girl.
girl.
Oh, hindi yung boy, yung boy.
Ay, yung boy.
Ano ba?
So yung girl, oh, ano yung clue ng girl?
Eh, maganda, sikat, nagbibida-bida, nagkaroon ng issues, controversy sa kanyang buhay bilang artista.
Concerning love life o...
Hindi.
Boys.
Oh, mahilig sa boy, si
Boy.
Oh.
girl. O ngayon,
Oh, talaga mahilig.
Yes.
ano?
Close kay Rose yung girl.
Yun na?
Ah, hindi masyado.
Ah, yung guy.
Tapos na yun na?
Oo, yung buddy sila nagkabalikan pag wala
Buddies?
Basta yung girl.
kasing jowa ang girl, siya ang magkasama niya yung boy.
Siya, steady regular niya.
Oo.
Oh, basta walang jowa si
Basta walang jowa si girl.
Oo. Maraming ganun. Ano yung binabalikan, no?
Oo, binabalikan niya, 'di ba? Kaya pinalitan ko, 'di ba?
Yung pa rin yung huli.
'Yon.
huli. Oh, sige, hindi namin mahulaan.
Pag walang mapagtiyagaan, babalik siya doon sa origin, sa ano.
Tanungin na lang namin.
Yes, kumbaga 'pag wala siyang ano, regular, dun siya sa special.
Oo. Aray ko, special talaga.
<laughs>
Hindi daw nila nahuhulaan, June.
Hayaan mo sila, talagang mahirapan talaga kayo.
Tsaka yung kahit maghula sila ng hula lang,
Oo.
At wala naman siyang planong
hindi nila magawa. <laughs>
Oo, wala akong planong pahulaan yun, 'no.
mahulaan nyo.
Sino ba pinahulaan niya?
Wala siyang plano.
Yung girl o yung boy?
Oh, pareho yung dalawa, eh.
Both. Kasi parang naman artista.
Oo, artista.
Oh, hindi. Bumati ka na, hindi namin mahulaan.
Hindi, thank you, Nes, sa padala mo, <laughs> Nes Nardo Proctor, my sister. Yan, yun lang.
Uy, padala mo din
Ay!
Yun lang.
Ma'am Chari!
kami, Nes.
<laughs> In-order sa Shein, makikita mo yun. Pag umorder ka sa Shein, baka makita mo yung damit ko.
Ah.
Pang ano yun, pang December, ano, outfit ko yun.
Ah,
Ay, may
Wow, may pang
taray.
pa-December outfit
December outfit.
Oo, meron. Sa Lunes
na.
Wala kang.
meron na.
Ah.
Diba? All week yan.
Oh, for the December episodes.
December 1. Oo.
Ah.
Oh.
Naalala ko na babatiin ko, hello at ano, Ate Au Lianda ng Melbourne, Australia.
Ah.
See you po next month.
Hello mga Kamarites!
Mga kamarites!
Bago po tayo bumalik sa Marites University, kung gusto niyo po laging makatanggap ng latest chismis,
Pati na rin ng mga nakakaintrigang blind items at insider scoop tungkol sa lahat ng showbiz-related happenings.
Huwag niyo pong kakalimutan mag-subscribe sa MU Entertainment YouTube channel.
Marami man ang ating mga Marites subscribers, mas marami pa po ang di nakasubscribe. Kaya naman, subscribe na, Marites!
subscribe na mga Kamarites! Dahil dyan, hashtag,
Next!
Thank you, thank you.
Ah, meron pa.
ako na yan,
P-pop Queen.
Thank you.
P-pop Queen.
Ay, sino yan?
Ah, may kinalaman ito sa isang male host
Para naman Pops Fernandez, P-pop pa.
Ano ba yun?
tsaka sa isang male singer. Ah, ito palang oo, ito pala.
Tapos P-pop?
Nahuhumaling pala male singer.
Male host tsaka?
Parang male.
Mm.
Okay. Si male, oo.
Sure ka?
Yun nga eh, Queens nga eh.
So, etong si male singer, tsaka si male host, tsaka si male singer, oo.
Ah, may ano na naman, may deviation na naman.
Eh, meron palang kinahuhumalingan, oo, na mga miyembro ng isang P-pop all-male group?
Na.
Naku, ay, ang daling hulaan.
Oo.
Kukonti lang nila. Oh, so eto na. Punta muna tayo kay male host.
Hmm.
Ang style daw nitong si male host, kapag meron daw concert o project, itong P-pop group na ito na all-male, meron siyang tinatarget doon na isa. Oh. So ang gagawin niya, bigla na lang siya a-appear sa dressing room, bigla na lang a-appear kung saan, bigla may dalang food, o kaya naman, bigla na lang, halimbawa kahit out of the country o kaya out of town, bigla na lang siya a-appear doon.
Ay, parang
Pero ang pupuntahan lang ni male host, yung isang miyembro. Dahil yun lang ang type niya. Lumalabas sila ng palihim,
Ay.
mamasyal sila ng palihim.
Kasikatan nung male ano na 'yan, nakakalabas palihim.
Oo.
Pero kahit palihim, nalaman ko.
Oo.
<laughs> Yun na.
Yun na.
So yun ang drama nitong si male host. At minsan pa nga daw, halimbawa rehearsal daw, bigla na lang umappear doon si male host. De syempre, chichikahin niya yung isang member. Tinatawag na daw yung mga member sa labas para mag-rehearse. Naiiwan pa daw si member na trip ni male host. Pero ito ay nakikita lamang ng mga tao sa likod ng camera kasi nga hindi naman sila talagang lantaran ni male host. Ibahin natin si male singer. Si male singer naman, from the same group, pero from the same group, pero ibang boylet naman from that group.
From the same group?
Ang bet ni male singer. Ito namang si male singer, hindi niya pinalalagpas ang anumang show ni nung grupo.
Hmm.
Pero siya, hindi siya sa backstage, hindi siya sa dressing room.
Ah.
Nandun siya sa harap. At may I shout, may I cheer siya, at ang sinisigaw lamang
Ah.
Sa male group?
niya,
Oo, ganyan siya ganyan.
ganyan.
So, may dala siyang ano.
Pompom. <laughs>
<laughs> Talaga?
Oo.
Yun talaga?
<laughs> Cheer dance.
Grabe, imposible hindi nakikita yan.
Oo.
Hindi, si male host yung hindi nakikita.
Oo, singer.
Itong nasa male singer na tayo. Kay male singer, iba ang atake niya. Kung si male host,
Nabago ba 'yan?
Sa backstage.
backstage, dressing room, palihim na mga paglabas.
Oo, is oo.
Itong si male singer,
Eto yung
Harap-harapan.
harap-harapan.
All view, 'di ba?
Lahat ng shows, lagi daw front seat. At ang nakakaloka daw, sumisigaw itong si male singer at ang
Ano, ganyan, ganyan.
Ano sinisigaw?
isinisigaw niya, yung pangalan lang nung type niyang boylet.
Ah.
Kasi pwede naman niya isigaw yung pangalan ng grupo.
Oo.
Ano nga yung pangalan ng grupo?
Oh.
Oo.
Ay,
O, kunwari, Josh,
Oo.
Oo, sigaw.
Stell, Justin.
Oo, ganyan. Isa lang nga, isang name lang.
Oh, sino nga ba doon?
Yun daw ang kinikeme niya.
Ken, si Ken.
Hindi, kinikeme niya, keme, ganon.
Sabi mo, Kemi eh.
Keme-keme, oh.
Keme, keme, ganon.
Ken, Ken.
Tapos
Ganon.
Grabe si Ken Chan, nasaan na?
<laughs> ang Napansin daw ng mga audience na parang, grabe, talagang hindi na itinatago ni male singer yung kilig niya.
Oo. Oo, oo, talagang ano.
Yung tsaka nakikita raw talaga yung pagkakilig ni male singer doon sa
Oh, papaano yun, papaano ba kinikilig?
mga ganon.
<laughs> Ah, gano'n.
Kinikilig, kilig, kinikilig, ganon.
Posible hindi siya nakikita ng public sa ginagawa niya.
Nakikita nga siya, pero dead man naman siya.
Oo, oo.
Oh, pero,
Ano, out ba siya?
Hindi.
ewan ko.
Ano pala, papunta pa lang dun.
Ikaw lang naman ang nag-out eh.
<chuckles>
<laughs> Eto ka. Pero magkaiba sila ng target ni male host.
Oo, ah.
Si male host, meron siyang sarili niya. Si male singer, meron din siya sarili niya.
Oo, iba yung mundo basta kaya
Anong common denominator?
O at least hindi sila walang,
It's just the same group.
Group.
but at least wala silang conflict.
Ah.
Wala.
Wala.
Kaya nga tawag sa kanila P-pop queen.
Magkasundo sila, P-pop queen.
Kaya ang tawag sa kanila, sila pala mga tunay na P-pop queen.
Queen.
Nang-iintriga ka ha, Mr.
Ah, oh, yan nga.
Fu ah.
Oh, nako, 'di ba?
Kilala ko yun eh.
Yung source ko, 'di ba? Nagre-react yata.
Oo ah.
O dahil dyan, yun lang. Ah, anong si male host, sikat. Regular na napapanood, maraming award. Ah,
Laging puno ang concert. Ay, ang ano. Ay, hindi pala.
basta pagkakaguluhan niyang si male host pag ano, kapag lumabas yan sa publiko, sure yan. Hindi pwedeng
Kumekembot, hindi naman.
Di.
hindi.
Ah.
Tapos,
Tapos si male singer, sikat syempre, magaling umawit, may mga awards din, pero walang masyadong mga hit songs.
sikat din.
Oh.
Ah, alam, favorite mo talaga siya.
Pero as a performer,
Ay, oo.
Favorite mo talaga.
magaling siya. Magaling si male singer.
Yun na.
Oo naman, 'di ba? Kung ano siya, 'di ba?
Favorite niya.
Ah, ganon.
Ay, ganon?
Ganon siya.
Ganon.
Ganon. Ganon siya. <laughs>
Bakit lagi mo siya bini-BI?
Yeah, oo.
Eh, kasi yun na lagi binibigay sa akin.
Correct. Alam mo, di ba ganun lang yun eh.
Oo.
Oo.
Tapos akala nila hater,
Hindi ko na, oh, hindi ko
Oo.
basher.
naman sila binabantay. Nagugulat na lang ako na
Oo, basta na lang
Correct.
Nung pinipig
dumarating, Diyos ko,
bigla na lang may I call.
sa'yo?
oo, tanggap ng
Oo.
Ang ending,
tanggap.
Oh.
choosy pa ba tayo at dumarating?
Nako, ayan na nga, nag-message na nga yung source.
Samantalang, siya na nga yung nagko-comfort dun sa isang kaninang item eh.
Oo.
Ano nagko-comfort? Hindi yaan.
Ano?
Nagko-comfort.
Sige na.
Anyway, hindi yaan. <laughs> O, dahil dyan. Asan na yung babatiin ko? Ayan na. O, go. Hair Shop Salon, Salazar Dental Clinic, kay Miss Belle Constantina ng Stan Empire Lending Corporation, The Futok Show mamaya 11:45 p.m., WTFU sa YouTube and Spotify, live selling sa Saturday 12 noon sa Shopee, Sneezy Solis McDonald, kay Alan Jones, Alan Jones, Lito Maniago, Paolo Bustamante, Five Private Dining, Gracie Cornejo, at kay Momshi Michelle and Dan. Ayan.
Isa doon sa binanggit niya.
Ano ba yun?
Sabi.
Salbahe itong si Leo.
Dalawang ano.
Oo.
<laughs> Okey, ano, mga Marites, happy ba kayo mga Marites?
Go.
Happy ba kayo ngayong Monday? Kami happy.
Oh. <laughs> Oh, hindi nila nahulaan yung akin.
<laughs> Oh. Ah, gano'n.
Ewan ko sa'yo.
Nope.
Sige na, sige na. Go, go na.
<laughs> Oh.
Ay, nako, Mama Marites. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nanood.
Ewan ko sa'yo.
Maraming salamat din po sa lahat po ng nagpakulay. At maraming salamat po sa lahat ng mga nagkomento sa amin. Maraming salamat po.
Yun na.
Oo. Di ba?
Paulit-ulit.
Okay?
Pa-Juliet-Juliet.
Di ba? Ulit-ulit, di ba?
<laughs>
Okay, mga Marites. Mula po sa Marites University, yan po ang The
The
Yahoo!
Who! See you
Who!
Ay, bakit ako mag-ano?
Thursday!
<laughs> Ba't may ganun tayo?
See you Thursday! <laughs>
Tama.